Alam mo ba na pwede kang mag-avail ng Mitsubishi brand nang walang nilalabas na pera? Tara! So, ito na nga, Mars, ang Mirage G four zero down payment and Mitsubishi Montero Sport G L X Manual zero down payment yan, Mars. So, wala kang ilalabas dyan miski piso at maa-avail mo na ang Mitsubishi brand na gusto mo.
At mo.
Mars, hindi mo na kailangan mag-antay ng matagal dahil available yan lahat dito on hand sa dealer namin.
At Mars.
Mars, para di ka naman mapagod, pwede na tayo mag-process online. Isasend ko lang ang application form and isasend mo lang sa akin ang mga requirements na kailangan ko. And voila! Para naman sa requirements nito, napakadali lang nito, Mars.
At pa.
Two valid I Ds at source of income lang ang kailangan natin. Pwedeng pwede ang employed, business at O F W. Eto na ang sign mo, Mars, para ma-avail ang dream car mo. E mekos-mekos mo na yan, Mars.
Mars.
Tawagan or i-message mo lang ako sa contact number ko, Mars.
Pwede.
Pwede, pwede mo rin ako i-message dito sa TikTok account ko and personal Facebook account.
Bye!
Bye, mga Mars! See you soon!